At tulad na nakikita nyo mga kaibigan, mabilis na inaipadala ng M L Diamantes dot com ang mga diamante na hiniling natin. Kamusta mga kaibigan? Salamat sa inyong patuloy na suporta at dahil marami sa inyo ang naghahanap sa akin ng paliwanag kung paano nga ba mag-load ng diamante ng libre sa laro ng Mobile Legends, napagpasyahan kong ipaliwanag sa inyo ang isang website matapos kong sumubok ng napakaraming paraan. Ang website na ito ay nagbibigay ng ten thousand libreng diamante sa laro ng Mobile Legends. At gumagana ang paraan nito, mapa iPhone man, Android or computer. Bago ko simulan ang detalyadong paliwanag, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para makatanggap ng mga bagong balita patungkol sa Mobile Legends. So, simulan na natin ang paliwanag. Tulad na nakikita nyo sa screen, ito ay isang bagong account na wala pang lamang kahit anong diamante. Ngayon, lalagyan ko ito ng ten thousand libreng mga diamante. Sundin nyo lang ang mga hakbang hanggang dulo upang maging matagumpay ang pag-load.
Una sa lahat, mag-login kayo sa inyong account sa laro ng Mobile Legends. Pindutin ang iyong larawan sa profile.
Pagkatapos, kopyahin ang iyong I D sa laro. Tandaan at huwag kalimutan ang inyong account para hindi mapunta ang diamante sa ibang mga account.
Sunod, buksan ang iyong web browser kahit ano pa man ito.
I-type ang address ng website na ito, m l diamantes dot com.
Ilagay ang iyong I D sa Mobile Legends. Pagkatapos, piliin ang ten thousand mga diamante at pindutin ang button na magpatuloy.
Narito na ang sistema at inihahanda na ang diamante na hiniling natin. At tulad na nakikita nyo, napakabilis ng server na ito. Nasubukan ko na ang paraan na ito sa iba't ibang mga accounts at legit yung mga diamante guys. Walang anumang panganib sa inyong account. Pagkatapos maihanda ng sistema ang ating mga diamante, hihilingin lang nitong i-verify na tayo ay tao at hindi robot. At pindutin lang natin ang button na i-verify. At tulad na nakikita nyo, matagumpay na na-verify ang ating account. Kung hindi naman naging matagumpay ang pag-verify ng inyong account, kailangan nyo lang kumpletuhin ang isa pang alok para ma-verify ito. Nag-iiba-iba yung alok depende sa bansa at kumpletuhin lang natin ang mga kailangan para ma-verify ang ating account. Hihiling ng sistema na buksan natin ang laro ng Mobile Legends at bubuksan natin to para makasigurado. At tulad na nakikita nyo mga kaibigan, mabilis na inaipadala ng M L Diamantes dot com ang mga diamante na hiniling natin. At matagumpay na ang pag-load, kaya ano pang hinihintay nyo? Pumunta na sa website at i-load na ang inyong mga account ngayon na!
Ito ay isang paraan na maraming tao ang nagtatago sa inyo pero ipinaliwanag ko lang sa inyo ng libre. Sana malinaw ang paliwanag ko sa inyong lahat at inaasahan ko na maglo-load kayo sa inyong mga account sa Mobile Legends. At bago ko makalimutan, kasalukuyan ako may paligsahan or paraffle sa aking channel na kung saan ay maaari kayong manalo ng isang account sa Mobile Legends na may ranggong sixty at twenty thousand mga diamante. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, like, at i-share sa inyong mga kaibigan ang video na ito para makasali sa raffle. Kung meron kayong mga katanungan, huwag mag-atubiling itanong ito sa ating comment section. Salamat sa panonood and see you guys sa ating next video.